Madali siyang kapitan ng rugby. Ayan. Kasi pag natango na, na siya, maganda yung dikit. Morning! Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Ayan, andito po tayo ngayon sa bahay at magbo-vulcanize tayo, naplatan tayo. Inabot tayo ng plat. Kaya bubulcanize muna natin. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-vulcanize na gamit ay rugby. Ayan po. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules. Panoorin po at ating ipagpapatuloy ang ating trabaho nang tayo makabiyahe. Ayan natin po. Ayan. Angat natin yung interior. Ayun. Alis din po natin. Grabing hirap. Napawisan ako doon ah. Ayun, babalik po natin ito. Ito dito. Ayun, bubumbahan naman natin. Para makita natin kung nasaan yung butas. Dalawa, tatlo. Wow, daming tama oh. Tama, bakit kaya? Ito po yung tama oh. Grabe. Ito. Meron pang dalawa rito. Ubog siguro. Tingnan natin kung nasaan. Kapal pa naman. Na running flat po. Oh, tanggalin natin. Ah, meron pa. Tingnan pa natin kung saan tama nito. Kapain natin yung sa ilalim. Gamit po natin ay rugby. Gugupit po tayo ng guma.
Pagkatapos, atin po siyang kukuskusin ng liha. Ito. Kukuskus ko lang po ng liha yan. Ito po yung liha. Pag natangos na po yung itong interior, saka natin lalagyan ng rugby. Yung tangos na siya. Wala na yung, yung nakaibabaw na makinis. Ayan, lalagyan natin po siya ng rugby. Diba? Tigas. Ayan po. Kakalat natin yung rugby dito. Ayan. Saka natin siya patutuyuin ng fifteen minutes. Medyo matagal po, ano, para mas maganda yung dikit. Tapos yung tama dito, ganun din ang gagawin natin. Ito po ay ating kukuskusin din. Ayan. Kukuskusin din po natin ito ng ano, para madali siyang kapitan ng rugby. Ayan. Kasi pag natango na, na siya, maganda yung dikit. Talagang ano siya. Tawag dito. Tanggal muna natin ang hangin. Ako nadali mo. Kanina, pagpasok. Kunting kuskos, dikit. Kaya pala na ang bigat tumakbo. Ngayon po, lalagyan na po natin siya ng rugby. Ingay ng aso. Mm-hmm. Masyadong madikit ng ating rugby. Ayan. Mahaba po ito. Tapos itong isa. Ito. Ito yung isa. Lagyan natin para mas matibay. Ayan. Hmm, ayan yung mga aso. Ayan. Patutuyuin po natin. Pero itong isa ating anuhan muna. Kukuhanan pa natin ng sukat. Ayun.
Kahit yan pala butas po yan. Matibay po ito. Matibay po itong ginagamit natin na to. Hindi na tayo magbabayad na yan. Yan, mga babayaran natin to. Siguro, tatlong butas to eh. Mga forty na isang ano eh. Isang butas ngayon. one twenty. Nasaan na yung ano? Lihan natin. Ayan. Ano sa mga aso na to. Eh, aso sa kapitbahay. Ayan. Ating kinukuskos. Ganyan. Pag nakuskus na po natin yan, wala yung madul sa ibabaw, kakasbang na siya. Ayan po. Ganyan na po yung ginagawa ko sa pagpabulkanize ng ating simpleng trabaho sa bisikleta, no? Tipid na. Tapos lalagyan po ulit natin ng rugby. Ayan, kakalat natin siya. Ayan po. Pagkatapos, patutuyuin po natin. Antay tayo ng ilang minuto. fifteen minutes, ano. Ito naman po, habang tayo nagpapatigas ng ating, ano, nagpapatuyo ng ating rugby, ayusin po muna natin itong ating kalog na biring. Ating pong lalagyan ng pasikip ito. Uh, may tela tayo, binutasan natin sa gitna. Kaya gaganyan natin. Tapos yan, salpak natin dito para siya sumikip. Saka natin papalon ng ganito. Ayun. Sumisikip po siya. Kasi masyadong mabigat kapag ano, pag hindi siya masikip. Ayan, tapos natin babawasan natin yung tela. Ganun lang po kasimple, ano, ang ating ginagawa. Ayan. Ayos. Okay na po siya. Ito, okay naman ah. Kasi kanina po kalog. Ngayon tinanggal ko. Babalik na po natin ulit ito. Nandito na po yung ating mga gamit. Ayun, sakto.
Kakabit natin na. Ayan, ganun po lang kasimple yung ating ginagawa, no? Kabit na natin ng maayos. Punasin natin ng konti, no? Para medyo malinis. Uh-huh. Ganito po yung pag-alaga ng ating gamit. Ayan naman po yung bearing ng isa. six three one po to. Itong isang ito, six two one. Ito po yung ating mga ginagamit sa ating sidecar na panghanap buhay. Ayan, thank you very much po. At ating ikakabit muna. Mamaya ko na po ito ikakabit ay ating pang ano, pang vulcanize. Ito na. Nakalipas na po ng fifteen minutes. Kakabit na po natin ito. Saan yung mahaba? Ito yun. Ito yung mahaba. Kaya dito po natin siya ikakabit, ano. Yan. Okay. Saka po natin. Ito po tinutuktok ko. Ganito. Yan. Yan. Para mas maganda yung dikit niya. Yan. Kasi once na tinuktok siya, kapit na kapit po. Ano. Ayan po. Yung isa pa. Ito yung pangalawa nating vulcanize. Ito. Ayan. Okay. Tapos, pukpukin ulit natin. Ayan. Ganyan lang po kasi ako mag-vulcanize. <laughs> My idea, di ba? Tapos ngayon, dito yung ano natin. Nasa yung ating pagpihit ito. Kakabit po muna natin ito ulit. Ito. Hanapin natin yung ano. Ito. Ayan po. Kakabit na natin ano. Tumigas na siya. Kinalawang na rin. Okay. Muna natin ito ipapasok na ito. Ah. Maingay po kasi computer sa ating kabila. Ayan.
Ayan, napasok ko tayo. Hirap po ito. Parang panjuk mismo gulong natin. Ayun. Ito, hindi pa naipit. Kasi mahirap pag naipit eh. Hindi naman. Maipit-ipit natin. Ayun. Okay. Ayun. Babalik muna natin ito eh. Babalik na natin itong pin. Ayan, hangin ulit. Ay, nako. Ah. Tumunog na malingki. Tumunog na yung busina. Kaya pumahan na po natin. Ayan, one hundred bomba. Ayan, ito na po. Ah, ayan, thank you very much. Medyo mapawis. Thank you very much po sa inyong panonood. Ayan, tapos na po siya. Kakabit na po natin. Ayan, thank you very much. Bye-bye.